King o Hari kung tawagin, pero tila naging alipin ang isang leon dahil sa pangmamaltrato ng mga caretaker sa Baluarte Zoo sa Ilocos Sur. Nakuhanan ng video ang paghila sa buntot at pagsipa sa kanya para lang makipag-picture ang mga turista. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Hampas sa ilong at pagsipa sa paa. Ganyan pinipilit ng mga caretaker ang leon na si King na gumising at umayos para sa mga nagpapapicture na bisita ng Baluarte Zoo sa Ilocos Sur. Sa isa pang video na nag-viral, makikitang papikit-pikit na si King pero pilit na inaangat ng caretaker ang kanyang ulo. Inaambahan pa siya ng suntok ng mga bantay niya. Nakakita rin ang Animal Kingdom Foundation ng video kung saan nasapul ang paghila sa buntot ng leon.
Based on the video that was sent and presented was that yung kung si Lion King ay medyo sinisipa, pinupoke, he appears to be groggy.
Dahil sa sobrang tamlay at pagkaantukin ng leon sa mga kumakalat na video, naghinala tuloy ang netizens na baka binibigyan sila ng pampakalma o pampaantok. Pero depensa ng Baluarte Zoo, natural lang na maging antukin ng mga leon tuwing araw. Nag-iipon daw kasi sila ng lakas bago sila mag-hunting sa gabi. Sa kabila nito, aminado ang zoo na maling pilitin si King na gumising sa araw, lalo't labag ito sa natural nilang behavior. Kinondena rin nila ang nakunang pagmamaltrato kay King. Ni kailanman ay hindi nila kukonsintihin ang pananakit sa mga hayop. Para naman sa Animal Kingdom Foundation, nag-iiba ang behavior ng isang leon kapag nakakulong.
In a captive environment po, wala naman po silang wala naman po silang natural behavior na ina-express. They don't run around, they don't hunt. Wala po silang pinagpupuyatan na pag-hunting. We are not saying that Lion King was drugged. What we are saying is that we hope that the people will stop patronizing wildlife selfies.
Sa ngayon, sinibak na ng Baluarte Zoo Foundation ang isa sa mga nakunang nagmamaltrato kay King. Alam din daw ng Baluarte Zoo ang problema sa pagpapapicture sa mga hayop. Kaya naghahanap na raw ito ng paraan para maaaring makapagpa-picture ang mga bisita nang hindi nakakastress para sa mga hayop. Pero giit ng Animal Kingdom Foundation, dapat nang itigil talaga ang wildlife selfies at photo ops, kung saan malaki ang posibilidad na minamaltrato ang mga hayop. Para naman sa P O S, hindi lang dapat pananakit sa mga hayop ang tinatrato bilang animal cruelty, kundi ang mismong pagkulong sa kanila sa mga zoo.
Anywhere that you keep wild animals in zoos to display them is cruelty, regardless of what he is fed and how big his cage is, and the fact that he's being made to do what is highly unnatural for lions. Tigilan na natin to.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.